Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So at last after three days, no, medyo nakisama yung panahon kasi puro ulan eh. Ah, siguro nagsimula yung ulan siguro mga Lunes, no. Tapos Lunes, Martes walang bike. Tapos well, ano ba araw ngayon?
Thursday.
Thursday na pala, no. So three days na palang umuulan, three days palang umulan, three days din na walang ensayo simula nung nagkaibiyang ako eh. So ngayon lang medyo nakisama, kaso lang ano eh. Kaya nakita nyo na nagbabanta pa rin yung ulan, no. Uh, anyway, uh, kasi itong video na to para to sa nagtanong sa comment section sa akin. Actually, dalawang, alam ko dalawang beses na nagtanong eh. Uh, pasensya na at wala kasing mobile data yung cellphone ko para kaya hindi ko mabasa, no. Ang gagawin ko na lang, ipip, ano, uh, ilagay ko na lang sa screen yung tanong niya. Uh, regarding kasi dun sa SAGMIT, SAGMIT K three point zero pagkatanda, pagkatanda ko. Kasi nanood siya ng dati kong video. Ang kasing rigid fork niya, SAGMIT K three point zero. Yan, yun kasi yun lang, yun lang kasi yung ano eh, uh, isang beses pa lang kasi ako nakapag-bike check na yung rigid fork K three point zero na SAGMIT. Uh, nagtatanong kasi siya kung bakit bakit daw dun sa sa kanya nagkasya daw yung twenty-niner niya. Yun yung pagkatanda ko kasi lalagay ko na sa screen kasi wala akong mobile data eh. Yung kasing sa kanya daw, yung twenty-niner daw niya na gulong, eh hindi raw nagkasya yung kanyang gulong doon sa SAGMIT K three point zero niya. So, yun yung hindi ko pa masagot kasi uh, isang beses pa lang ako nag ano nun eh, nag-bike check nun eh. So ngayon, uh, natsambahan ko lang si Kuya. Yan, uh, yung ito yung uh, rigid M T B niya na Toxic uh, Mortar, no. Yung rigid fork niya kasi SAGMIT K three point zero po ito, no. Ah, uh, ano po ito, no? Universal size, no.
Universal.
Yan, universal size kasi do eh. Or one size fits all. So technically, pag universal size, minamarket nila, nakakasya daw yung twenty-six, twenty-seven, tsaka twenty-nine.
twenty-nine.
Then yung gulong na nakaka-, nakakabit dito, eh ano, uh, ang uh, C S T Jackrabbit. Ang size naman ito, twenty-seven point five by two point one. So tignan natin yung clearance dito, no. Ito muna. Kasi ah, uh, yan, ka, medyo kasya yung tatlong daliri ko. At saka dito, malamang nasa six millimeters to, no? Pasadong pasado pa dito sa gilid. So, yan, nagkataon na nandito si Papa Arjo ng Sponge Cola. <laughs> Bokalista ng Sponge Cola. <laughs> At ito yung gulong niya, no? Yan, yung gulong niya.
Yan, Maxxis Grifter na twenty-nine by two point zero na nagmukha ng two point one kasi nakailang sixty-five, ano, matagal na to naka sixty-five P S I, no?
Naka-maintain na sixty-five yung ano na, max.
Mm, kasi yung mga gulong na ganyan, kasi na-experience ko na rin sa mga gulong ko eh, na habang tumatagal, tumataas ng point one inch. <laughs> Yung two point zero nagiging two point one.
Lalong nalapad.
Ah, nung yung two point one magiging two point two. At saka ang isa pa kung bakit nagmukhang malapad to. Kasi yung, di ba yung rim mo, uh, Weapon Aegis?
Ano yun, Saturn Atlas?
Ah, Saturn Atlas ba to?
Oo.
Gano'n nga kalapad ito? Parang thirty-two millimeters, no?
thirty-two.
Yung, la, yung ano kasi, yung outer rim width nito, thirty-two millimeters. Kaya yung itsura ng lapad ng gulong niya, parang nga two point two eh. Sa itsura eh. Yan, parang katulad doon sa Contact Urban ko. Kasi doon sa Contact Urban ko, twenty-eight millimeter naman yung uh, outer rim width. Ito, thirty-two. Yan. So ito, uh, since na may available na tayong twenty-nine na gulong na slick tire, at saka yung slick tire niya kasi, parang may nakausli dito, no?
Hmm.
Ito kasi yung nagiging parang thread dito eh. So, i-ano natin yan, ilalagay natin dito yan sa SAGMIT K three point zero para malaman natin kung ano yung clearance. Yan. So, patulong na lang idol, tanggalin ano, ilipat natin. Yan, so nililipat na, no. Yan, pasensya na mga kuya. Ay, mga kuya.
Hmm.
<laughs> Kuya, yan. Yan, tapos ito, tanggalin natin to.
Giangat.
Kasi napansin ko yung SAGMIT K three point zero, no, parang makipot, no? Parang makipot, no? Mas makipot ito kaysa dun sa mga ano eh, ah, ito kasing K three point zero makipot. Para mas makipot to kaysa dun sa K point one tsaka K point two eh. Ang dami kasing rigid fork ng SAGMIT eh.
<laughs>
Ayan, so nililipat na. Patay mo lang yung ano, yung
Yun.
Yan, patay mo lang dun sa gulong para makita natin yung clearance. Ito na guys, no, naikabit ko na yung Maxxis Grifter na twenty-nine by two point zero na sixty-five P S I. Tapos yung uh, outer rim width nitong rim niya is thirty-two millimeters. So tignan natin yung yung gap o kaya, o kaya yung clearance, no. Ayan, uh, yung clearance dito dito sa portion na to, sa taas ng gulong tsaka sa ilalim ng fork, pasadong pasado pa. Malamang lagpas pa to ng ten millimeters, siguro mga fifteen millimeters. Medyo alangan lang dito sa gilid, yan oh, sa gilid. Kasi yung clearance dito sa gilid, mga siguro mga two millimeters lang. Uh, kasi yung yung minimum requirement sa akin kasi para sa akin is four to five millimeters eh. Yun yung kasi urgent kasi yung mga yung nagtatanong kasi sa akin, hindi niya sabi, hindi niya kasi sinabi sa akin kung kung paano ba hindi nagkasya yung gulong niya. Kung hindi ko alam kung ano eh, kung sa gilid ba o sa kung sa gilid ba o dito sa ilalim ng fork, pero feeling ko sa gilid.
Feeling ko sa gilid yun eh. Kasi kung yung gulong niya two point two point two na twenty-niner, hindi talaga magkakasya dito sa gilid. Dito. Kasi dito pa lang two point one, ano eh, dito pa lang uh, two point zero na grifter na sixty-five P S I na na ano eh, na thirty-two millimeter ang uh, outer rim width na rim.
Makitid na.
Yan, alanganin na oh. two millimeters na lang, masyado na maliit eh. Eh kapag gumamit ka pa ng mga X C tire na nabis, na ano, no, no, malalaking knobs, no, hindi na magkakasya.
Hmm, Naviters. Oo.
Kahit sadsad na yan eh.
Sadsad na.
Kap, ano, mga siguro kahit two point zero, two point one, sasayad na eh. So malamang, yung nagtanong sa akin na hindi daw nagkasya, most probably, or I'm pretty sure siguro na dito na, dito na talaga, dito sumasayad, no? Yan, dito sumasayad. Eh, di niya alam kasi kung anong daw gagawin niya. Dito kasi sa case na to, sa gulong niya, medyo siguro ah, uh, di ko pa natatry, pero feeling ko lalaki yung clearance nito kapag ang, ang ano, medyo makipot yung X C rims mo.
Pagpapalit ng rim siguro.
Oh, pag, siguro pag nagpalit ka ng mga twenty-eight millimeter, twenty-eight millimeter na outer rim width, medyo lalaki, ano, lalaki yung clearance dito. Pero ang drawback, ano, ano, ang kapalit nun, medyo liliit naman yung clearance dito.
Oo, oh, yun lang.
Doon pupunta. Pero dito naman kasi okay naman eh, malaki naman ano eh. Kahit na pasok pa rin yan eh.
Pasok pa rin naman siguro yun.
Lalo na yung ano, lalo na yung mga X C rims na mga old school, yung outer rim width is twenty-five kasi ganun yung aking dat, ganun yung dati kong X C rims eh, twenty-five millimeter, twenty-five millimeter lang yung outer rim width eh.
Oo.
Yun, ibig sabihin pag ano, uh, kapag gumamit ka ng twenty-five millimeter na outer rim width, mas lalaki yung clearance dito ng konti. Pero liliit yung clearance dito. Kasi ano eh, mag-a-adjust kasi yung gulong eh. <laughs> Ayan. So, yung kasi nagtatanong, di daw niya alam kung anong gagawin niya. Kasi daw, malamang, hindi nagkasya yung gulong niya dun sa gilid. Malamang, malapa, uh, malamang ano eh. Malamang yung rim, yung rim niya malapad siguro. Parang ganito siguro, thirty-two millimeter. Kasi di niya sinabi yung details eh.
Hmm.
Siguro, ang mga probable na solution dyan, it's either na magpalit siya ng rims na medyo makipot,
O fork na mismo.
o fork na mismo na mas malapad, or magpalit siya ng gulong na ano, mas payat.
Oo. Payat.
Mas payat. Kasi ito, uh, ito medyo risky na sa akin to eh. Siguro dito sa kaso na to, ito sa Maxxis Gripter mo na thirty-two millimeter, para lumaki yung clearance dyan, kahit siguro gumamit ka ng ano eh, ng rims na twenty-eight millimeter yung outer rim width, medyo siguro madadagdagan to ng mga two millimeter ang clearance. Tapos mababawasan dito ng clearance ng konti, pero pasado pa rin. Ayan, yan yung ano, yan no. So yan yung Uh, para doon sa nagtanong sa akin doon sa SAGMIT K three. It's either nga na kung hindi magka, kung gusto mo kung gusto mo ano, kung gusto mo magamit talaga yung SAGMIT K three, uh, magpalit ka ng ano, magpalit ka ng siguro mas payat na gulong or mag ano, siguro mga fifty C, seven hundred fifty C kasi one point nine seven yun eh.
seven hundred C, ano yun ito? Oo.
O kaya magpalit ka ng mas makipot na rims kasi hindi niya sinabi kung ano yung lapad, current na lapad ng rims niya eh. Baka kasi thirty-two millimeters eh. Siguro twenty-eight millimeters, uh, twenty-eight millimeters ang tire, uh, rim width, outer rim width o kaya twenty-five. Malamang magkakasya na yun. Pero pinaka-safe talaga, magpalit na lang siya ng mas manipis, mas mapayat na gulong. Eh.
Yun na lang.
Kung ano, kung gusto mo talagang gamitin yung SAGMIT K three point zero. Yan, so so hanggang dito na lang kasi ano eh, uh, ano oras na ba?
eight thirty-seven.
eight thirty-seven na at mag-aalmusal kami. So before na uh, tapusin yung video na to, oh, shoutout ka muna.
So, shoutout sa gusto mag-sponsor ng cleats ko.
Ha? Ah.
Sponsor.
<laughs> Be.
<laughs> Naka-electrical tape na lang eh. Hindi, magpapalit ako ng ano, mag-road cleats na ako. Susunod, ipon na lang.
Okay. Ah, ikaw naman kuya. Ah, ito pa yung may, ito yung may-ari ng bike. Shoutout po kayo.
Shout out sa mga kasama ko dito sa Vermosa, lalong-lalo na yung mga kagrupo ko as yung Senior Bikers Province of Cavite.
Ayun, so maraming salamat kuya sa ano no sa pag-ano ng bisikleta po ninyo kasi eh sakto-sakto eh. Yun yung rigid fork niya eh. At saka uwi na yata kayo no. Gusto ko sanang bike checkan yung bike niya kaso lang ano eh, busy eh no. Kailangan umuwi. So hanggang dito na lang guys. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Then don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Paki-click na lang yung bell notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.